Happy third Mansari Trosa Family.
Happy third monthsary, Trosa Family!
Ayan po, hello po sa inyong grupo po. Ah, happy third Mansari. Ah, wish po namin na sana po ay marami pang mga Mansaris ang i-celebrate natin. Stay strong lang and syempre sana mas lalaki pa itong family na ito. Ah, sana 'di ba, ah, magkaunawaan ng lahat, 'di ba? At aim for the goal lang, 'di ba? Kung anong goal natin sa sa atin, sa atin, sa amin langga. Doon lang tayo focus. Ayan. Thank you so much sa suporta sa amin ni Langga and go ahead, Langga.
Maraming salamat po sa patuloy pong pagsuporta ninyo sa amin ni Langga. Salamat po sa mga uh, pagmamarathon po ninyo sa aming mga vlog. Maraming maraming salamat po and God bless po. Ingat, ingat po kayo palagi.
Happy third Mansari.
Happy third monthsary. God bless.
A few moments later.